Happy Thursday, beautiful people! Ako na nga ang bumaba at tumindig sa kitchen dahil matindi ang allergy ni Daddy at uminom nga siya ng Benadryl kagabi. Nagluto lang tayo ng chicken nuggets from Tyson sa ating air fryer dahil ito nga ang pinakamabilis na i-prepare. Hindi na rin ako nakapag-marinade ng pork tocino at yan na nga lang muna for today. Tingnan niyo naman ang aking magagandang houseplant. Habang tayo nga ay nag-aantay maluto ang ating chicken nuggets, ay binuksan ko na nga ang kortina sa living room at pinakain ko na din ang ating pets na si Nugget at Piggy Smalls. At dahil si J J pa lang ang unang kakain, ay sinandukan ko muna siya ng bahaw. Hindi ko muna iniinit ang kanin ni Daddy at ni Ate dahil lalamig na yan at nape-prepare pa sila ng napakatagal. Nagpainit na rin si Mama ng tubig para sa baon ni Daddy na coffee at ipinagbaon ko siya ulit at nirequest niya nga ang Lebanon bologna with provolone cheese. Hindi tayo kailangan mag-prepare at kung napansin nyo nga ay wala pa tayong scrub suit na suot-suot sa mga oras na yan dahil ang first patient ko nga ay nakaschedule pa ng alas diyes. Eto na nga at binuksan ko na at isinalin ang kanyang Kopiko Cappuccino habang tayo nga ay nag-aantay ng kanyang tubig na kumulo. Dahil ako nga lang ang kumikilos sa kusina ay nagmultitask talaga tayo ng bonggang-bongga. Isinalin ko na nga ang white milk ni J J at ako na din ang naghanda ng kanilang vitamins, lalong-lalo na nga ang kanilang gamot sa allergies. Lahat nga kami dito sa bahay ay allergic sa pollen at talaga namang hindi na tayo halos makahinga kapag gabi. At dahil tapos na ngang mainit ang bahaw ni J J at kumulo na nga ang tubig ni Daddy, ay isinalin ko na yan. Luto na rin ang ating chicken nuggets at pagkatapos kong mahaluin at takpan ang coffee ni Daddy, ay kinuha ko na nga isa-isa ang ating napakasarap na Tyson's Chicken Nuggets. Sa mga parentals nga dito sa Amerika, kung kayo nga ay naghahanap ng madali ang ulam ng inyong mga anak, ay subukan niyo na din yan. Siyempre pa, nagbrew tayo ng ating black coffee at nagtoast nga tayo ng dalawang piraso na brown cinnamon sugar slice. At syempre pa, ini-enjoy natin ang ating slice ng tinapay habang tayo ay bumultitask pa rin. Si J J nga ay nakaupo na sa corner at nag-aalmusal na din siya sa mga oras na yan. At dahil luto na nga ang almusal ng ating pamilya, ay umupo muna si Mama at dumating na rin si Daddy. Sinusubukan ko ngang videohan si Sir at tingnan niyo naman ang pagmumukha. Ayaw talagang ngumiti. Akala mo talaga ay seryoso sa buhay. Eh di wow, Siopaw, isa kang mapagpanggap na daddy. Nakakatuwa lang talaga dahil game na game na ang aking asawa.
At ready na din siyang mag-almusal. Umalis na rin si Daddy sa mga oras na yan at for the video muna tayo ng ating upper deck. Tingnan niyo naman ang ating view. Ayan na nga at malapit nang matapos ang ating garden. Kaya naman abangan ninyo ang mga susunod kong video. Inaantay ko na nga at ako nga ang naghatid sa aking mga anak. At napakatagal na naman ni contestant number two, Eddie Wow Siopao. Ulit ang naghatid sa aking mga anak at araw-araw nga yan walang palya. Habang kami ay nagdadrive papunta sa school ay hindi tayo nagsasawang magpaalala sa ating mga anak to always make good choices in life. Mabuti na na alam nila na sila nga ay hindi pwedeng gumawa ng hindi kaaya-aya mga gawain. Pagkarating ko nga sa bahay ay wala tayong sinayang na oras. Dumiretso kagad tayo sa upper deck at sinalinan ko pa nga ng lupa ang ating paso dahil lalagyan natin yan ng bulaklak at ilalagay ko nga ito sa ating mailbox. Ganito nga ang aking trabaho kapag tayo nga ay wala pang pasyente. Talagang mas pinipili kong mag-gardening. Alas nuwebe na nga at naisip kong pumasok na dahil meron pa tayong mga outstanding documentation from yesterday at kailangan na muna natin pumindot para sa tongda at para sa pangkabuhayan. Sa mga oras na yan ay nakatawag na nga tayo at nakapag-confirm na ang dalawa nating pasyente for today. nine twenty-three at nakaramdam si Mama ng gutom kaya naman kumain muna tayo ng strawberry parfait na talaga namang napakasarap habang tayo nga ay nagdo-documentation pa rin. Talagang na-master ko na ang pagiging multitasker at dito nga sa Amerika, kailangan ay marunong kang mag-multitask dahil time is gold. Ako lang din ang gumagawa ng lahat ng mga gawaing bahay dahil wala naman tayong kasambahay kaya naman dapat ay maliksi ang ating katawan. Ready na nga tayong magtrabaho at kumita ng ating pasyente for today. Ang ating first patient ay almost twenty-five minutes away at dahil dalawa lang ang ating patient for today ay hindi na nga ako nagbaon ng kape. Pagkatapos nating makita si patient number one ay kinonfirm ko na nga din ang ating visit para kay patient number two. Medyo malayo din ang bahay ni patient number two at sa kabundukan pa nga yan nakatira kaya naman medyo boring ang ating drive for today. Kapag ganito nga ang ating drive ay inaaliw natin ang ating sarili. At ayan na nga, nagsimula na tayong magmaneho papunta sa bahay ni patient number two. Meron din akong baon na isang pirasong saging at ito na nga muna ang ating kakainin. Pantawid gutom dahil sa bahay na nga tayo kumakain ng maayos. At nagutom na nga ang inyong matakaw na mama, kaya naman for nakain na tayo ng banana.
Ayan at papunta na nga tayo sa napakatarik na daan at nakakatakot nga ang daan na ito. Para kang umakyat sa Baguio at ang gilid nga niyan ay bangin na, kaya naman talagang dapat ay alerto si Mama sa pagmamaneho. Takot na takot nga ako sa daan na ito at importante talaga na nasa kondisyon ng ating sasakyan. Pagkatapos ko nga ang kitain si patient number two ay nag-drive na tayo pabalik sa sibilisasyon at ayan na nga ang ating drive pauwi sa bahay. Medyo Tom Jones na rin tayo sa mga oras na yan at one twenty-six na rin ng hapon. Dahil ako nga ang susundo sa aking mga anak ay meron na lang tayong less than thirty minutes at kumuha tayo ng ating mango jelly salad. Ayan, at kumakain na nga si Mama at nag-snack na rin tayo ng ube, hopia from Engbite na talaga namang napakasarap. Hindi na rin ako naupo dahil ako nga ay hindi pa nakakapagpalit ng scrub suit. At for the attack na nga at isa talaga sa paborito ko ang ube flavor. Dumaan din pala ako sa store at nakabili nga tayo ng mga bulaklak at iba pang mga pananim. Dahil may oras pa nga si Mama ay nagmadali na tayo at kumilos ulit, inayos ko naman ang ating garden sa tagiliran ng bahay at nilagyan na nga natin yan ng mga amendments ng soil at itinanim ko na ang apat na iba't ibang klase ng eggplant. Kahit na nga tayo ay pagod at masakit ang ating katawan at likod ay hindi pa rin tayo titigil dahil ang gardening nga ay isa sa aking paboritong gawin kapag spring at summer. Ito na din ang nagsisilbing therapy ni Mama sa ating stressful na buhay dito sa Amerika. Kaya naman abangan ninyo ang progress ng ating outside garden. Ako lang ba o kayo rin na mahilig mag-garden? Kahit na nga tayo ay ng trabaho maghapon ay hindi pa rin tayo tumitigil sa pag-aasikaso ng ating mga pananim. Dahil ako nga ang susundo sa aking mga anak ay nagmamadali na nga ako sa mga oras na yan. Pero talagang kailangan nating isingit yan dahil malapit na rin uminit sa aming lugar at gusto ko na nga yang mailabas para naman magsimula na silang magsilakihan. Maliban pa sa eggplant ay nilagyan din natin ng dalawang zucchini in between ng ating planter boxes at yan nga ay pinunla natin noong April fourteen. Talaga namang excited na ako makita ang progress ng ating mga gulay.
Sa mga oras na yan ay nasundo ko na nga ang aking mga anak at tingnan nyo naman si Mama, ayaw pa talagang paawat. Naka-scrub suit pa tayo at na-join force na nga kami ni Daddy at nagtanim naman tayo ng patio tomato sa labas ng ating bahay para ito na rin ang magsisilbing decoration ng ating front porch. Kung napansin nyo nga ay naka-work attire pa rin si Daddy dahil pagka-uwi nga niya sa bahay ay dumiretso na siya kagad para tulungan si Mama. Mabuti na lang talaga ay parehas naming na-e-enjoy ang mag-gardening. At tapos na nga kaming kumain at sa mga oras na yan ay nag-decide nga kami na mag-exercise together as a family. Dahil walang swim practice si J J ngayon ay tumakbo muna siya sa treadmill for twenty minutes at si ate naman ay nag-exercise gamit ang resistance band at ayan na nga si Daddy ang kanyang private therapist. Si Mama ay naupo muna at sinubukan tapusin ang documentation for today. Ayan na nga si ate, patuloy pa rin ang kanyang strength training at tinutulungan siya ng ating napakabait na tatay. Isa na namang busy day ang napagtagumpayan ng inyong pamilya. Remember, family time is the best time and every gising with your family is always a blessing. Bye-bye!